Iginiit ng isang political analyst na dapat patunayan ng administrasyon ni Marcos, ikot pataas, <laughs> hindi umiikot. Dito na natin basahin. Ayan, administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos, ang tunay na intensyon nitong panagutin ang mga nasa likod ng mga nadiskarel na flood control projects. Anya, hindi ito dapat mauwi sa pagbango ng imahe lamang, kundi dapat tumbasan ng malinaw at mahigpit na aksyon. Si MJ Mondejar sa balita.
MJ at
Binigyang diin ng political analyst na si Professor Froilan Calilung na hindi dapat mauwi sa optics lamang ang mga maanghang na pahayag ni Pangulong Marcos Jr. laban sa umano'y mga irregularidad sa flood control projects. Giit niya, dapat itong sundan ng konkretong aksyon at malalim na implementasyon. Sa isang panayam, inilahad ni Calilung na bagamat maganda ang naging talumpati ng presidente, ang paniningil sa pananagutan sa mga sangkot sa katiwalian ang tunay na sukatan kung ito ba ay maisasakatuparan.
Ganda rin naman na yung panghuli niya, okay, na siyang parang naging highlight ng kanyang talumpati was about the flood control, no, the projects that never materialized and became the ano no became a reason for many corrupt and graft practices, to, particularly because we invested billions and even I think trillions of money, trillion of money para dito sa mga flood control programs na to na mukhang nadiskaril.
Dagdag pa niya, kung ang layunin ng Pangulo ay panagutin ang mga opisyal na dawit sa anomalya, ito ay isang positibong hakbang. Pero ang mas kaabang-abang niya ay kung kaya ba talaga itong itawid ng kanyang administrasyon.
Ang stance ng Pangulo rito, I think it's more of gusto niyang panagutin itong mga government officials na dawit o sangkot dito, which I think is good, no? Pero of course, ang titignan natin dito is kaya ba itong itawid, no? Kaya ba itong gabayan ng sapat na aksyon at implementasyon?
Ipinag-utos ni Pangulong Marcos sa Department of Public Works and Highways ang pagsusumite ng listahan ng lahat ng flood control projects na sinimulan o natapos sa nakaraang 3 taon. Ipasusuri ito sa Regional Project Monitoring Committee at isasapubliko ang listahan para mabigyang laya ang taong bayan na mag-ambag sa investigasyon.
Huwag na po tayo magkunwari. Alam naman ng buong madla na nagkakaraket sa mga proyekto. Mga kickback, mga initiative, errata, SOP, for the boys. Kaya sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan at nakawin ang kinabukasan ng ating mga mamamayan, mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha.
Ipinangako naman ng presidente na magkakaroon ng audit sa mga proyektong ito at posibleng makasuhan sa susunod na buwan ang lahat ng lalabas na may sala sa investigasyon.
At the same time, there will be an audit and performance review regarding these projects to check, to make sure, and to know how your money was spent.
Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, MJ Mondejar, SMNI News.